Umiinit na naman ulo ko pag nakakarinig ako nitong mga ganitong klaseng imbes na ibigay na lang, susubo na lang sa bibig ng ating mga kababayan mahirap, ay kinukuha pa nitong mga yung sinasabi mong konsehal at yung kasabwat na rin yung mga mayor. Pati siguro yung lahat ng mga konsehal ng lungsod ng San Juan ay patawag na ng appropriate committee para maimbestigahan, to shed light on this matter. Sinabi nyo kanina, 6,500. Imagine, ang dapat sa iyo, 7,500, 6,500 ang makakaltas, 1,000 lang ang makukuha mo.
1,000 lang yan.
Hindi na po ako naglakas loob na humingi ng permit para magamit yung San Juan Gym. Ako'y dumiretso na lang doon sa Filoil kung saan ay privado yata umuupa noon at nakiusap ako kung pwede gamitin yung Filoil yung arena. At doon po ako nag-distribute ng mga bigas, dilata, para ibigay sa ating mga kababayan San Juan. Ngunit ano po nangyari after that? Nabalitaan siguro ng mga Poncio Pilato dyan sa City Hall. Ultimo yung pangulo ng barangay captain. Sasabihin ko na, yung barangay captain ng Barangay Addition Hill, si Herbert Chua. Kinastigo ang mga barangay captain kung bakit sila nakipag-cooperate sa pagbibigay ng mga ticket. Imagine, ibibigay na lang yung magbibigay na lang tayo ng tulong dito sa ating mga kababayan, eh gusto pang harangin. At nangyari na rin po yan. Nung panahon ng pandemya, nagdi-distribute lang ako ng bangus. Oh, ano ginawa nung siraulong mayor na yan? Pinahuli ako, pinakulong ako. Kompleto naman ako, nakasuot ako ng ano?
PPE.
Ano?
PPE.
PPE. May ano, social distancing pa. Mamaya-maya nakikita ko may mga mobile car na, mga lima. Tapos nilapitan ako nung chief of police. Senator, pero hindi na ako senador noon. O bakit? Meron ba akong violate? Eh, pinapahuli ko kayo, pinapaimbita ko kayo ng secretary ng DILG. The secretary pa noon ay si General Año. Sabi ko, nandun ba si General Año sa presinto? Wala po, piniimbita lang ko kayo. Imagine, ito lang pagbibigay ko ng bangus sa panahon ng pandemya na kailangan-kailangan ng taong bayan ng pagkain. Ipinagkait pa nila. And these products are perishable products that needed to be disposed right away. Eh kung ito po mga isda ito po mga isdang ito, ito po mga bangus ito, galing po sa fish pen ng nanay ko sa Zambales. Nagkataon na nag-harvest. Eh nagkataon wala naman bibili sa palengke dahil COVID nga, may pandemya. So sabi ng nanay ko, sige, pamigay mo na lang yan sa mga mahihirap. So yun ang unang ginawa ko. Tinawag ko yung mga leader natin sa San Juan at pinagbibigyan ko ng bangus. Bigla na lang akong pinahuli nitong mayor na ito.
At inamin niya man niya. Nagpa-press con kagad siya nung ako'y nasa presinto. Kinonfirm niya na pinahuli raw niya ako sa mga pulis dahil meron marami raw ako violate na protocol, sa mga safety protocols, health protocols. Eh, hindi naman totoo. May social distancing, nakasuot ako ng gloves or whatever, may face mask, face shield, naka-PPE ako. Wala man akong binaviolate. Diyan mo makikita na itong naghahari-harian dyan sa San Juan, wala pong puso yan. Napakawalang yung tao niyan. Imagine, ibibigay mo nila sa taong bayan eh, pagkakait pa nila. Tulong, porke tulong ko, tulong ni Senator JV, ipagkakait nila, pagbabawal nila. Hindi naman tama yun. Pero ako naging mayor, si Senator JV naging mayor. Lahat pag merong sakuna, lahat ng mga gustong tumulong sa bayan namin, welcome. Wala kaming pinagkakait. Wala kaming pinagbabawal. Ngunit ito, malayo, malayo ugali nito. Basta sa kalaban na gustong tumulong, pagbabawal nila. Ganyan ang klase ugali niyan. Yun lamang.